Yo mga boss, so ginagawa tayo dito sa shop ngayon, ano? Ito si Chevrolet low power ito mga boss. Tapos ito naman, ang compressor nito, two thousand twelve model ito, ang kinabit nila ay E C V type. So ngayon binalik ko sa original, ano. Ito si vintage, si Tamaraw F X naman, hahanapin yung leak ng aircon. Ito tayo sa Toyota Innova na gasolina. So i-share ko lang sa inyo. Tinowing na ito dito mga boss, kasi hindi umandar. Ngayon, ah, tingin ko walang laman eh. Walang laman. Napakagaan.
Magaan ibaba.
Pero ah, titingnan muna natin dito kasi dito sa ano niya, dito sa gauge niya, nakalagay sa gauge niya ay, ayan, kulang, lagpas kalahati siya mga boss. So tingnan ko muna kung accurate, dahil kung may, may laman na gas at kalahati naman, sira yung fuel pump. Papalitan natin yung fuel pump, no? So kalasin ko muna to, tapos tingnan natin kung may gas. Ito mga boss yung ano, no? So walang laman nga. Ayan. Ah, uh, iangat natin. Tulak mo. Angat, tawakan mo to. Ayan yung laman ng gas hanggang puwitan. So walang laman yung gas, pero kalahati doon sa panel gauge. So may problema yung floater ano nito. Hindi floater ang problema, yung panel gauge mismo mga boss. Common issue to sa kanila. Okay. So alam na natin ang sira, wala dito sa fuel pump. So ito na mga boss, nakalas na, no? Pinakalas natin sa kasama natin. Tapos repairing ko muna. So dito tayo sa repair area natin. Medyo masikip lang dito. Marami pa tayong tingga. So repairing ko muna, tapos testing natin doon sa unit. Kasi kanina lagpas kalahati, pero wala na laman yung gas, kaya tumirik sila, no? Pagkakala kasi nila ay may gas pa, pero wala na pala. So ano ba muna tayo? Saksak tayo dito sa mga aparato natin.
Yun. So repairin ko muna mga boss, tapos i-update ko kayo pag na ano natin, kasi dapat mag-i-empty siya kasi empty na nga, ano, wala na nga gas, pero bakit nagkalahati pa lang, no? So may mga ganito mga boss, share ko lang sa inyo, may mga ganito na bumili sila ng floater, nagpalit na ng floater pero wala po doon sa floater ang problema ng mga yan. So pag ganon, ah, kahit sampung floater pa papalitan nyo dyan, hindi doon ang problema dahil ang problema nandito sa panel gauge mga boss. Okay, so update ko kayo kapag na-testing na natin at naibalik natin yung tank. Mga boss, so tapos natin repair it. So, ibabalik na lang yung panel gauge, no? So ibabalik din sa kasama natin. Tapos sunod natin yung tangke. Balik natin, lagyan natin ng gas para maiuwi nila bossing, ano? So update ko kayo pagka naikabit na yun, tapos yung tangke naikabit natin. Okay. So itong update mga boss, naikabit na natin yung tangke. Medyo inabot lang tayo ng ulan, no? Na medyo puno kasi sa loob, kaya kailangan natin matapos. So nakabit na natin yung tangke. Tapos naglagay na rin ako ng gas dito na halagang five hundred. So ito na yung laman niya. Ayan. So kanina kasi nakikita natin kanina na kahit wala ng laman, pero mahigit pa rin kalahati mga boss. So sinabihan ko yung may-ari na yung gas gauge nila ay may problema, ano? Yung panel gauge mismo. So nirepair ko pa yan mga boss. So hindi ko lang napakita yung pag-repair, pero common problems mga ganito yan, ano? Kaya hindi lang si Innova na gasolina, pati rin si diesel mga boss, pati si Hilux, Fortuner, ganun nagkakaroon ng problema yan sila. Same problem, ah, kalahati na yung kalahati yung laman dito sa panel gauge pero empty na pala. So yun ang kadalasan problema dito sa mga ganito mga boss. Lalong lalo mga old model na Toyota Innova, Hilux, Fortuner, yun mga boss. So yun lang, kapag may katanungan kayo, pwede mag-message mga boss sa number na dyan sa screen. Pwede kayo tumawag kayo mga boss, no? So pwede rin kayo sa Facebook page natin mag-message. Pag hindi ko naman kayo na-reply, medyo busy lang. Solve lang yung problema ng bossing dito. Tinuwing na ito nung nakaraang gabi. Hindi ko lang nakuha ng video kasi wala ako dito nung dinala, no? So iniwan na lang nila. At ayun, solve ang problema nila mga boss. Yun lang. Thank you.